Papalit lang ako ng hose ng tangke ng aking motor dahil meron na itong leak. Ayan. Yan, kung inyong mapapansin, meron na itong bitak-bitak dahil sa kalumaan nito. Yan, para matanggal yung hose, kailangan nyo munang i-drain ang tangke. Alisin nyo muna ang lahat ng gasolina at yung apat na tornilyo. Yan, na-drain ko na lahat ng gasolina na nasa tangke. Takpan ko lang yung tangke para hindi pasukan ng alikabok. Napakadumi, no? Bali, ito po yung aking gagamitin na hose. Ayan. Tapos ngayon, hugutin nyo lang to. Ito. Kapag hindi nyo kaya ng kamay, gamitan nyo lang pliers para umikot. Ayan, bitak na. Ito yung aking gagamitin hose. Malinis to, bagong bili. Meron akong nilagay na dalawang piraso. Tapos salpak nyo lang dito. Salpak nyo lang, ikutin nyo lang. Ayan, salpak ko na. Tapos lagay nyo lang ng dalawang lock. Ayan, nilagay ko na ng lock. Ayan, tinagilid ko siya, tinesting ko siya kung mayroong leak. So far wala naman. Ngayon, ipwesto ko na tong tangke. Ayan, sinilip ko na rin yung wire. Yung dalawang wire na yun. Green at saka orange kasi nagluloko rin yung oil gauge. Ayan, naipwesto ko na yung tangke tapos ilagay ko na yung tornilyo. <clears throat> Tornilyo na ito ay 8 mm. Ayan, lahat ng apat na tornilyo nailagay ko na. Sa gamit nyo na lang panghigpit 8 mm na wrench. Ayan, naikabit ko na yung apat na tornilyo at nahigpitan ko na rin. Tapos, ang sunod kong gawin, sukatin ko yung haba ng hose. Ayan. Ayan, naputol ko na siya. Tapos sunod ko ilagay itong filter. Ayan. Tapos yung lock, meron na siyang lock. Ayan, tapos siksik ko lang yan. I-insert ko lang yung hose sa filter sa ganyang position. Ayan, na-insert ko na yung hose sa filter at nilagyan ko siya ng dalawang lock. Sunod kong gawin yung magputol naman ng hose papunta sa dito sa carb.
So next, insert ko lang ulit itong filter. Ayan. Tapos meron akong nilagay na lock. Ay, na-insert ko na yung filter at nailagay ko na rin yung lock. Ayan. So ganyan ang kanyang position. At ang pinakahuli, magpuputol ako ng, putulin ko na itong hose hanggang dito. Ayan. Hanggang dito. So ganyan na yung magiging position niya. Sakto yung nabili kong hose. Sakto lang yung haba. Mula dito sa carb hanggang sa tangke. Ayan, naputol ko na yung hose. Sunod, lagyan ko siya ng lock. Bali, ang ilagay ko dalawa. Ayan, ilagay ko na yung dalawang lock. Tapos insert ko lang to dito. So ayan guys, nailagay ko na ng dalawang lock. Naka-insert yung tubo. So ganyan po yung kanyang position. Ayan. Ayan, pag nilagay po yung fairings, makikita ko pa rin yung filter. Ayan. Tapos ngayon nasubukan kong paandarin kung gagana ba siya. Pero bago yan, baba ko muna to. Ayan, para magkaroon ng supply ang carb. Tapos itong gasolina, lagay ko na rin sa tangke. So ayan guys, umandar na yung motor. Ayan, so, bali tama po yung aking ginawa. Ito yung filter, ito yung magnet, ito yung filter. Ayan. Kaya ako siya pinalitan ng hose guys, ang dahilan, bigla pong namamatay itong motor. Bigla po siyang namamatay kasi yung isa sa dahilan pala, bitak-bitak na po yung hose. So ito po yung kanyang lumang hose na pakatigas na. Magandang klaseng hose to. Ito yung stock na hose. Bitak-bitak na rin. Kaya may pumapasok na hangin. Imbes na gasolina dapat ang isupply sa karburador, may pumapasok na hangin. Kaya yun, naisipan magpalitan na lang ng hose. Sana po itong video na ito, nakakatulong po ito sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga may mga motor na luma dyan.
Isa po sa magiging dahilan kaya namatay ang inyong motor kapag parang humahagok, kulang po yun ng supply ng gasolina. Maaaring may problema po yung mga filter ito. Tapos itong hose baka may leak na yan. Kaya kailangan nyo na pong palitan. Lagyan ko lang siya ng cable tie. So guys, wala akong dalang imbudo. Ginawa ko na lang na pang lipat ng gasolina ay yung hose. Inihipan ko tong bote, tapos yung hose. Ayan. Nailipat na yung gasolina. So ganoon lang, para-paraan lang. Nagtira ako ng konti para panghugas, pampunas dito. Napakadumi kasi. Shoutout nga pala sa aking mga subscribers, Chris Tutorial Gomara 65, Alexander Beruela Vlog, Pugo TV, Ibing Gitling din, Remyu Vlog, Marilyn Paris Vlogs, Joel Punay Vlog, Darbas Bas Covers, at marami pang iba, at sa lahat ng aking 3,076 na mga subscribers, sa lahat po ng aking viewers. Salamat po ng marami sa pag-support niyo po sa aking channel. Sana itong video na ito nakakatulong po ito sa inyo. Ayan, see you next time.